Ilang oras pa lamang nang idineklarang ASG free ang lungsod ng Lamitan, Basilan, isang improvised explosive device o IED ang sumabog bago mag alas 7 kagabi kung saan isa ang naiulat na sugatan. Batay sa ulat, sa isang gasoline station na pagmamayari ng Mateo family, sumabog ang nasabing IED at nataon na dumaan ang isang bata kung kaya't nagtamo ito ng minor injury sa katawan at maliban rito ay bahagyaring napinsala ang mismong takip ng fuel dispenser. Extortion ang isa sa tinitignang anggulo ng kapulisan sa nasabing insidente matapos umamin o kumpirmahin ang may-ari nito na nakatanggap sila ng extortion letter noong nakaraang buwan. Umapela naman sa mga mamamayan ng Lamitan na si Mayor Roderick Furigay na manatiling kalmado ngunit maging mapagmatsyag at agad i-report sa kapulisan kung may mapansin na kahinahinala sa paligid. Samantalang mariin namang kinondena ni Basilan Governor Jim Saliman Hataman ang naganap na pambobomba sa nasabing lungsod at inuutos sa mga otoridad na panagutin ang mga salarin. Kasama niyo sa DXRZ RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.